Kamustahin po natin ang sitwasyon sa Baguio City. Makakausap po natin si Mayor Benjamin Magalong. Mayor, magandang umaga po sa inyo. Diane Querrer po ito ng Rise and Shine Pilipinas. Good morning po.
Hello, Diane. Good morning. Good morning at good morning po sa ating mga tagapakinig.
Alright. Mayor, kamusta po ang sitwasyon dyan ngayon sa Baguio?
Well, nag-normalize na rito ngayon. Cloudy nga lang, pero suspended pa rin ang klase, preschool hanggang sa senior high. Bumalik na sa mga eskwela at mga college students natin. Around 48 families representing 217 individuals ang apektado sa amin dito. Meron din kaming mga konting flood na nangyari dito dahil natakpan ng lupa yung mga drainage system. Pero naayos naman kagad na. So, all is well dito sa siyudad ng Baguio.
Alright, wala naman po mga na-stranded po dyan na mga kababayan po natin sa Baguio City, sir?
Wala naman dahil tuloy-tuloy naman ang mga biyahe ngayon. Open naman ang Marcos Highway at yung mga kalsada natin. Medyo pansamantala na sinara, na nag-close muna yung ating Halsema Highway, pero hopefully baka mabuksan na rin man nila anytime soon.
Mayor, ano po ang mga naging epekto sa syudad ng Bagyong Julian? Ito po nga, ano po ang maging naging hagupit po sa inyo dyan, sir?
Well, may mataas kasi yung hangin eh. Nagulat nga kami pag napunta ka sa main city proper, wala namang, mahina naman yung hangin. Pero pag pupunta kami sa mga tulad sa Mirador Hill, sa Quirino Hill, napakalakas ng hangin. Ibig sabihin, talagang mataas pala yung hangin ng bagyo. At the same time, may mga naputol kami mga kahoy, pero pa naman kagad ito, nag-respond lahat kagad ng mga response team namin. May konti nga kami flooding, binantayan nga namin yung city camp, pero overall, okay naman lahat, nakarecover naman kagad kahapon.
Okay, so lahat po ng daanan passable na po, Kennon Road, Marcos Highway, sir, okay na po ito?
Kennon Road, sarado pa rin ang Kennon Road. Naguilian, Marcos Highway, yung daan papuntang Nueva Vizcaya, okay naman. Hopefully, itong daan papunta sa Mountain Province, mabuksan anytime soon.
How about naman po yung mga basura, sir? May mga problema po ba tayo sa basura na naiwan po nitong paghagupit po ng Bagyong Julian, sir?
Wala rito. Mahigpit kasi kami rito. Mga 2 days before the typhoon, talagang pinagbabawal na namin yung paglalabas ng mga basura. Kinokolekta na kagad. After that, wala namang pwede maglabas ng basura. Kaya di kami nagkaroon ng problema sa basura rito.
Well, on that note, maraming salamat po sa update na inyo pong binahagi sa amin, Mayor Benjamin Magalong ng Baguio City. Thank you po, Mayor.
Maraming salamat, Diane. Bye.